Magandang araw sa inyong lahat. Uh, welcome to my channel po. Ang topic natin ngayon is paano nga ba mag-fill out ng purchase request. Uh, ang purchase request po is ginagamit natin pag meron tayong gustong bilhin sa office, then ito yung i-fill out natin para mag-proceed into procurement. Uh, ito ay kadalasang ginagamit sa Property and Supply Office or kadalasan naman is end user po yung gumagamit nito. Depende po sa organizational structure ng inyong opisina. Okay, let's proceed to the P R form. Uh, guys, ito yung uh, purchase request form. Ito yung ginagamit natin para makarequest tayo ng goods. Uh, dito sa entity name, ilalagay lang natin yung pangalan ng opisina natin. Halimbawa, Office of the uh, Minister. Halimbawa lang. And then, dito naman sa fund, class, fund cluster, uh, kadalas dapat po ang naglalagay dito, kung hindi natin alam ang sagot, si finance po ito. Pero for your info po, ang fund cluster ay in accordance with the U A C S or Unified Accounts Code Structure. Ito yung makikita sa, uh, sa Government Accounting Manual or G A M Volume three, the Revised Chart of Accounts. Uh, next po, uh, fill in natin yung office or section. Halimbawa, ang, ang section natin is Property and Supply Division, halimbawa lang. Or halimbawa naman kung, kung end user kayo na hindi naman sa P S D or sa Property Division, pwede kayo maglagay ng halimbawa, um, Accounting Division, halimbawa lang. Balik natin sa property. Okay, next naman tayo dito sa P R number. Sa P R number, meron siyang, uh, format na kailangan natin i-follow. Yung sa, ganito yun siya, one, two, three, wait lang. Yung sa first na kwan natin, na first na sa format is yung year, twenty twenty-four.
Dash, kung anong month ngayon. Ngayon po kasi is April twenty-nine, twenty twenty-four. So, April zero four siya. Dash, yung serial number. Ang pagsiseri-, paggawa ng serial number is kung sa January tayo nag-start gumawa, ngayong year twenty twenty-four, January tayo nag-start gumawa ng P R, so zero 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 one tayo mag-start. But since let, let's consider na since April na ngayon, so marami-rami na tayong nagawang purchase request. So, let's say mga zero zero nine na ito. Or twenty-nine, let's see. Yan. Uh, Responsibility Center Code. Ito ay makikita sa finance din ito. Sila yung may alam kung ano yung Responsibility Center Code ninyo. Halimbawa, ano mga halimbawa nito? Basta dito na, di na natin lagyan ito kasi sa account, sa finance talaga ito siya. Sa date naman is kung ano yung date ng paggawa nyo ng P R. Gaya ngayon is April twenty-nine, twenty twenty-four. Uh, stock num-, stock or property number, makukuha ito dun sa property and supply office ninyo. Pero kung hindi pa sila nakagawa ng ganito, pwede lagay lang kayo ng one, two, halimbawa lang, kung wala pa silang ganito. Pero kadalasan sa mga office, meron ito sila. But we leave it blank na lang po. Sa unit, halimbawa, bibili tayo ng bond paper. Ang mauna is yung generic name niya, then yung specific na specification. A four ba siya? Tapos kung ilang sub, kung alam niyo yung sub nito, kung hindi kahit A four lang. Uh, lagyan natin ng seventy G S M kasi yan yung regular na ginagamit. And then dito sa unit, lalagyan lang natin kung piece ba siya or ream. Pero in, in bond paper po, ang kadalasan ginagamit natin is ream. Minsan naman ginagamit din ang box. Kasi sa isang box, meron siyang five reams. Ang quantity, let's say kailangan natin is, uh, one hundred reams. Then, unit cost, ang unit cost, let's say mga two hundred twenty-five ang price ng bond paper today. Then, para madali sa inyo, lagyan nyo ng formula itong total cost para walang error sa pag-compute.
Ayan. And then, dito tayo sa baba. Lagyan nyo ng formula ito para makasum up na siya diretso. Para hindi tayo mag-compute manually. Punta tayo sa, ulitin natin. Wait. Uh, lagyan nyo lang dyan sa cell na yan. Tapos, click nyo lang yung auto sum. Then, yan. Automatic na yan. Make sure na mako-cover nyo yung lahat ng gusto nyong i-sum, i-add. Okay, enter. Yan na siya. Uh, sa next tayo sa purpose, kung bakit nyo siya gustong bilhin. Halimbawa, for daily operation of property and supply division. Halimbawa lang. Pwede rin naman for, for invent, inventory purposes. Or kung bibilhin nyo siya para sa activity nyo, uh, for tray, for training materials. Oh, ano ba to? Training materials for the conduct, if meron kayong training, halimbawa, for the conduct of mid-year performance review of kung ano yung office nyo, of accounting division. Halimbawa lang. Make sure na itong sa purpose nyo, halimbawa naglagay kayo dito ng accounting division, dapat mag-match din doon. So, i-match natin siya. Halimbawa, taga-accounting ako. Yan. Ang requested by, syempre, kung kayong, uh, kayong end user, lagay niyo dito pangalan nyo. Halimbawa, si Peter Santos. Halimbawa lang. Designation. Halimbawa, ikaw ang, ay, wait lang. Administra, Administrative Officer two, halimbawa. Tapos, pirmahan mo dyan. Then, kung sino yung uh, mag-a-approve dun sa purchase nyo. Halimbawa, yung head of office nyo is si, hmm, ano ba? Halimbawa, lagyan na lang natin name.
Ay, sige, lagyan na natin Juan Carlo. Juan Carlos Cruz. Tapos, ang position niya is, anong office nga yun ng entity? Minister. Kunwari siya yung minister. Tapos, isasubmit lang ito doon sa office ninyo. Doon sa, minsan, sa case namin kasi, pagka draft namin itong P R, papapirmahan namin dito sa gumawa or head ng office namin, head ng unit namin, then ipapa, ipapa-transmit namin doon sa procurement service. Tapos si procurement service ang magpapa, uh, pirma doon sa, uh, minister or doon sa head ng office mismo. Okay guys, sana may natutunan po tayo. And please subscribe po sa aking channel. Maraming salamat.